Kung iniisip mong ligtas ang ospital dahil palaging may doktor, nurse, at mga pasyente, nagkakamali ka. Dahil minsan, may mga kaluluwang hindi na dapat naroon pero nananatili pa rin. At kung ikaw ay mapapadpad sa ospital tuwing hating gabi, siguraduhin mong handa kang makakita ng hindi inaasahan. Ako si Mira, 28 anyos at nagtatrabaho bilang utility worker sa isang district hospital sa probinsya. Ang trabaho ko ay simple pero mabigat. Nag-aayos ng kalinisan, nagdadala ng basura, naglilinis ng ward, pati pag-aasikaso ng mga gamit sa ER. Hindi ito madali, lalo na kung gabi ang duty, dahil kakaunti lang ang tao at halos buong ospital ay tahimik. Sanay na ako sa mga pasyente, sa amoy ng gamot, sa dugong nakikita ko araw-araw, at sa biglaang ingay ng ER kapag may emergency. Pero isang gabi, may nangyari sa akin na hindi ko akalaing mararanasan ko sa buong buhay ko. 2:00 ng madaling araw yon. Duty ko mula 7:00 ng gabi hanggang 5:00 ng umaga. Karaniwan inaabot ako sa likod ng ER para magdala ng mga maruruming linen at labahin papunta sa laundry room. Tahimik ang ospital. Halos lahat ng pasyente ay natutulog at ang mga nurse ay abala lang sa ER. Sa hallway ng ospital, ramdam ang lamig. Minsan pakiramdam mo'y mas malamig kaysa dapat. Naglalakad ako dala ang isang malaking bag ng maruruming kumot. Dadaan sana ako sa pinakamaikling daan papunta sa laundry, malapit sa likod ng ER at morgue. Hindi ko talaga gusto ang daan ng yon kasi dim ang ilaw at bihirang may dumaan. Pero dahil pagod na ako, inisip ko, mas mabilis doon. Habang naglalakad ako, bigla akong narinig ang mahinang tunog. Parang may humahagulgol, isang babae, mahinang iyak, pero malinaw sa pandinig ko. Napahinto ako, tumingin ako sa paligid. Sarado ang mga pinto ng ward, wala dapat tao sa hallway na yon. Kinabahan ako, pero naisip ko, baka pasyente lang na naligaw o lumabas ng kwarto. Kaya nagpatuloy ako, ngunit habang lumalapit ako sa dulo ng pasilyo, mas malinaw ang iyak. Para bang galing sa mismong harapan ko. Mabagal ang bawat hakbang ko at ramdam kong tumitibok ang puso ko ng napakalakas. At doon ko siya nakita. Isang babae nakaupo sa sahig, nakatalikod. Suot niya ang puting hospital gown. Mahaba ang buhok niyang nakalugay, halos natatakpan ang kanyang mukha. Nakayuko siya at patuloy sa paghikbi.
Kinabahan ako, pero naisip ko, baka isa siyang pasyente na nangangailangan ng tulong. Kaya dahan-dahan akong lumapit. "Miss, ayos ka lang po ba?" Mahina akong tanong. Walang sagot. Lumapit pa ako hanggang sa halos abutin ko na siya. Pero bago ko pa man mahipo ang balikat niya, bigla siyang tumayo, mabagal, dahan-dahan, at dahan-dahan din niyang iniharap sa akin ang kanyang mukha. Napaatras ako. Ang mukha niya, maputla, halos kulay abo ang balat, at sa halip na mata, dalawang malalalim na hukay lang ang naroon. Walang puti, walang itim, wala ring laman. Bigla siyang bumuka ang bibig at sumigaw ng ubod ng lakas. Isang matinis na sigaw na parang pumutok sa tenga ko. Natigilan ako. Nanginig ang buo kong katawan, para akong nakapako sa sahig. Pero nang kumurap ako, bigla siyang naglaho. Wala na ang babae. Ang naiwan lang ay malamig na hangin na dumampi sa braso ko. Hindi ko na tinuloy ang paglalakad. Bitbit ko pa rin ang mga labahin pero halos mabitawan ko ang bag sa sobrang kaba. Tumakbo ako pabalik sa ER. Pagdating ko doon, napansin ng isang nurse na namumutla ako. "Mira, okay ka lang ba? Para kang nakakita ng multo," biro niya. Hindi ako sumagot. Tahimik lang ako at pilit kong pinapakalma ang sarili ko. Pero maya-maya, isang staff ang nagkwento. May batang babae raw na nadala sa ER ilang oras bago ako pumasok. Naaksidente, tinamaan ng sasakyan, pero hindi na siya naisalba. At ang suot niya, puting hospital gown. Doon ako lalong kinilabutan. Yung iyak na narinig ko, baka siya iyon. Yung nakita kong babae sa hallway, baka kaluluwa niya yon. Simula noon, iniwasan ko na ang hallway na iyon tuwing madaling araw. Kahit mas malayo ang daan papunta sa laundry, mas pinipili ko yon kaysa muling makatagpo ang babaeng yon. Pero hindi doon nagtapos ang kababalaghan. Ilang beses ding ikinuwento ng ibang staff ang mga kakaibang karanasan nila. Isang nurse ang nagsabi, habang nagbabantay siya sa ER, bigla raw bumukas ang pinto ng walang tao. Isa pang utility worker ang nakarinig ng boses na umiiyak mula sa loob ng isang bakanteng kwarto. At minsan sa mismong morgue, may nakarinig daw ng pagkatok mula sa loob ng freezer kung saan nakalagay ang mga bangkay. Marami nang namamatay sa ospital. Araw-araw may pasyenteng hindi na naililigtas. Para sa mga doktor at nurse, normal na yon. Pero para sa amin na hindi sanay sa bigat ng damdaming dala ng pagkawala, hindi madali. At minsan, naniniwala ako na hindi lahat ng kaluluwa ay agad na umaalis.
May mga naiipit, hindi matanggap ang kanilang sinapit at nananatili sa lugar kung saan sila huling huminga. Kaya kung sakaling mapadpad ka sa isang ospital tuwing hatinggabi at makarinig ka ng iyak mula sa isang madilim na pasilyo, huwag ka nang lumapit dahil hindi lahat ng umiiyak ay nangangailangan ng tulong. Minsan, iyon ay alaala na lang ng isang kaluluwang hindi matahimik.